Hello guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So kanina, dumating yung ating bigas na in-order na 10 sako guys. So nagpalit na ako ng change ano tayo, change damit kasi ang <laughs> init-init kanina. Puro ano ako, puro pawis ako. Basa yung damit ko. So ayan. So ngayon guys ay June 14, Friday. So hintay ko lang yung aking Jusawa dumating. Mga ano na ngayon guys, mga 9:40, 9:46 na po ng gabi. So ayan. So bukas pa rin ang ating tindahan. So ayan yung guys, yung ating bigas. Yan, 10 sako. So yung order natin guys, 6 na sweet coco. Yan, sweet coco. Ito, yung RC 160. Yan guys, oh. 6. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So pina-alternate ko kay kuya kasi minsan nahihirapan ako magbaba-baba pag may umorder na sa kusakong bigas. Ayan. So meron din tayong dalawang jasmine red. Ito yung jasmine guys. Ayan, kita nyo ba? So, yung isa nasa baba. Tapos, dalawang Angelica, super Angelica na bigas. Itong kulay green. Ayan. Tsaka nandito sa baba yung isa. Yung dalawang sweet coco. So, yan. So, yung bigas ngayon guys, yung sweet coco ay nasa 1,270 ang sako. Tapos yung jasmine red naman guys ay 1,250. Tapos yung Angelica 1,2. Ayan, bumaba na yung ating mga bigas kahit papano. Kahit konti at least, di ba? So, pwede ko na siyang ibenta sa kung utang guys. Basta 200 lang yan. Dagdag 200 kada buwan. Isang buwan lang yun. Pag lumagpas, may additional. Ganon. Tapos, ano pa ba? So, pwede na rin siyang, so titingnan ko kung magkano yung presyo ko nito guys. Ano? Basta yung ginagawa ko lang naman guys, add lang ako ng 130 sa per sack ng ating mga bigas. So, yung bigas natin guys, yung sweet coco natin, meron pa konti. Yan. Tapos yung Royal Crown natin dati, Maharlika, yan. Yan na lang yung natira. Tapos yung isa, okay din to siya isaing guys. Ito yung sinasaing namin. Tapos ito, lalagyan natin ng bigas para maganda tingnan. Kasi yan, oh, pangit pag walang laman. So yung laman yan guys ay tatanggalin ko lang. Lalagay ko lang sa lagayan namin.
So, ayan. Meron na naman tayong bigas. Happy na naman ang ating mga customer. Kanina, may nagtanong, Ate R, meron ka bang bigas? Pagkita niya, tingin niya, as in wala talaga ni isa. <laughs> Sabi niya, kailan kayo magkakaroon? Sabi ko, mamaya, be, baka darating or bukas. So, dumating naman kanina kasi akala ko bukas pa sila magdi-deliver kasi nga, umuulan. Pero dumating sila. So, ayan. At least, in-order ko lang to guys kahapon. O, di ba? Bilis lang. Dumating na agad ang ating bigas. Ayan. So, 10 sako. Ayan. So, yung last order ko guys ay nung May 29. So, ngayon ay June 14, di ba? So, mag almost 2 weeks din bago ako nag-order ulit ng bigas. Bago naubos yung ating bigas. So, ayan. And so, blessed tayo at kahit papano ay nakakapag-order pa rin tayo every month. So, last month guys, ang order kong bigas nasa 20 sako. Ngayon, June, ito pa lang guys, 10 sako. Sana madagdagan siya. No? Sana maubos agad at makapag-order ulit tayo ng 10 sako for this month of June, di ba? Kasi maano pa lang naman eh, maaga-aga pa naman, June 14 pa lang naman. So, hintayin natin. Sana makapag-order. <laughs> So, ayan. Guys, ilalagay ko lang yung isang sako. Kaya lang, mahirapan ako kasi yung isang sako, andun siya, yung jasmine rice na ilalagay ko ay nandun sa medyo malalim. Kasi may tatlong sweet coco na nauna, tapos yung jasmine. So, yun yung ilalagay ko sana dito sa gitna. Kaya lang, si Sawa na lang papagawa ko mamaya. <laughs> Kasi mabigat. So, yun nga pala guys, share ko lang sa inyo guys kahapon. Meron pa akong Alfonso kahapon dyan, tatlo. Talagang nabili siya kasi may birthday kahapon. Isang bilihan lang, tatlo agad na Alfonso. So, yung aking MP Double Light, isa na lang natira. Ayan. So, order na naman tayo ng alak. Kasi kahit pa paano, di ba? Kahit matagal siya sa akin ngayon, matagal maubos, at least dapat meron tayong stocks dyan. Kasi anytime na may maghahanap, meron tayo. Pero dati guys, alam nyo, yung alak ko na MP, umorder ako every, ano, siguro, pag nag-grocery kami, ano siya, yung, bibili. So yan guys, may nagtanong ng katol, eh, wala, naubusan ako ng katol. <laughs> Kasi nung sobrang daming lamok ngayon, grabe talaga. Eh, kaya lang nung bumili kami nung last, di ba, nung last Saturday, tatlong kahon lang ang natira dun sa binilhan namin sa RCS. So, nung may bumibili, karton-karton na binibili, kaya naubusan kami. Balik tayo guys. Ano? Ay, dati, bumibili ako ng kahon-kahon ng MP Double Light na 1 liter. Pero ngayon hindi na. Bumibili ako taglilimang ano lang, 5 peraso, ganun. Hindi katulad talaga dati guys, ay sobrang lakas ng alak ko. Sobrang lakas talaga. Tapos kahit yung sigarilyo ko, sobrang lakas din kasi wala pa yung mga tumon-tumon na yan. Yun na kasi mga hinahanap ngayon eh. RGD. So, dati talagang malakas yung mga sigarilyo ko. Winsboro, Marlboro, Fortune. Ngayon, ang pinakamalakas ko na lang is Marlboro Red. The rest, sakto lang, mahina. Pero hindi katulad ng Marlboro Red talaga na minsan may bumibiling kaha, kalahating kaha, ganun. So, ayun. But anyway, thank you, thankful pa rin tayo kasi, ayan, blessed tayo at madami pa rin tayong customer na bumibili sa atin. So, ayan yung ating tindahan, guys.
Ayan. So, nahilo kayo, ano? <laughs> Ayan. Ay, dati bigas. So, yun guys. Yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.